Masama magmahal pag di ka niya gusto. Huwag ka nang umasa, masisira ang buhay mo. Masama magmahal pag di ka niya gusto. Huwag ka nang umasa, masisira ang buhay mo. Sabi ko sa'yo sa una lang yan masaya. Di ka naniwala sa mga sinabi ko. Sabi ko sa'yo sa una lang yan masaya. Di ka naniwala sa mga sinabi ko. Kaya yan ang napala mo, iniwan ka ng jowa mo. Yan ang napala mo, iniwan ka ng jowa mo. Di ka naniwala sa mga sinabi ko.